Paano ma-recover at basahin ang deleted message sa Facebook? Ito yung kadalasang tanong na nababasa ko. Ang naganda dito ay pwede kang pumili ng araw, buwan, taon na gusto mong basahin message. Ibig sabihin, hindi tayo mahirapan hanapin ang date ng message na gusto nating basahin. Kung gusto mong malaman kung paano basahin ang deleted message, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo ang ganitong video, ay huwag mo kong kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook. Dito sa profile picture natin, pinutin lang to. Then, pinutin itong settings and privacy. Then, pindutin itong settings. Ayan, so dito mo na makikita ang download a copy of your profile information to keep or to transfer to another service. Then, para ma-download to, pinutin lang tong view. So, nakalagay dito, download your information. You can request a copy of your information at any time. When your file is ready, you'll, you have four days to download your information from this page. Downloading your files is password protected process. The only you have to access to request a download. Uh, ready to download na yung files mo. Kailangan sa loob ng four days ay ma-download na to kasi pag lalagpas na ng four days ay mawawala na. Then, pagkatapos, pindutin lang tong request download. Ayan, so dito, pipili ka ng account mo na gusto mo i-download yung information. Apat kasi yung page ko, kaya maraming lumalabas na account. Kasali pa yung Instagram account ko dito. So, pwede mo siya download yung apat na account. So, ang pipiliin ko lang yung isang account ko. So, ito yung pinakataas. Then, pagkatapos, pindutin lang tong next. Ayan, so dito mo na makikita ang select information. Yung dito sa complete copy, your file include complete copy of the information available for your selected accounts. So, lahat ng information, hindi lang message yung madadownload mo dito, pati yung information mo sa Facebook. So, yung complete copy. Since message lang yung i-recover natin, pindutin lang tong select types of information. Ayan, so dito mo makikita ang pwede mong i-download. So, save items and collection, then merong voting, message, then post. Then, ang pipiliin natin dito ay message. Then, pindutin lang tong next. Ayan, so dito ka na pumili ng date kung anong gusto mo. So, dito mo makita sa date range. So, nakalagay dito ay last year. So, para ma-adjust natin yung date, kung kailangan nating message yung i-download, pindutin lang tong arrow ng date range. Pwede ka pumili ng last week, last month, last three months, last six months, last year, last three years, all, all time. Piliin ko lang yung all time. Then, pagkatapos, pindutin tong submit request.
Antayin lang natin nag-loading. Ayan, so nakalagay dito ay download your information. When your file is ready, you'll have four days to download your information from this page. Downloading your file is password protected process that only you have to access it. So antayin lang natin na may nakalagay na download dito. Antayin lang natin ng ilang minuto or oras para ma-download yung files or yung message natin. So ganun lang kadali, paano ma-recover ang deleted message sa Facebook.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.